Magandang tanghali. Ngayon ay uh, twenty-seven. Kaahon lang namin dito ni Nunoy. Uh, October twenty-seven, alauna trenta y sais ng tanghali. Malapit na pong maghapon. Ayan, kararating lang namin dito. Sa ngayon ay naglilinis muna kami ng kapaligiran dahil napakarumi, maraming mga dahon. Maraming dahon. Kaya ngayon, naglilinis muna kami, nagwawalis-walis kami ni Nunoy. At uh, sa ngayon, ito ang kalagayan natin rito sa bundok na ito. Uh, Brad Benz, Swing, bukas bibili na tayo ng uh, feeds uli. Bibili na ako ng part ko sa akin. Ngayon, kung gusto ninyo magpadala na ng pambili rin, pwede rin naman para sabay-sabay na lang. Ganun lang. Ayan, walis-walis muna tayo. Urong-urong ng ano, imis-imis. At napakakalat dahil ano ba to? Maraming ano, kalat. Mga dahon-dahon lang naman to ng mga tuyo. Ah, so di pa naman galing sa tuyo dahil nga basa. Ah, <laughs> tuyo, tapos basa. Gulo, no? Noy, kahit wag na muna yan, yung kulungan lang muna ng kambing ng bata para malinis, yung taas muna, tsaka yung ilalim. Mawalisan. Yan, yan loob, tsaka yung labas. Alisin na yung mga lumang damo. Yan. Next naman, tinitira naman namin tong kulungan. Kulungan ni Nunoy Este ng kambing. Ayan. Clearing muna ngayon, clearing. Ayan, kahit doon na sa ilog, Noy. Agusin naman yan.
Uh-huh. Ay, tae, ba, bawal sa kambing yan.
Hmm.
Ang tae. Eh, may batang kambing dito. Dapat pala, ang ilagay na ano natin, pagitan, malaki.
Oo.
Kasya ang daliri para nalalaglag yung tae.
Oo.
Mali yung pagkakagawa. Ah. Yan. Ayun, oh. Yan, oh. Siguro, si Swing, yung ano, siguro dapat makagawa tayo ng mas maayos na kulungan. Ito, siguro, pansamantala, lagayan ng bagong panganak na kambing o yung kambing na may sakit, dito pwede. Pero dun siguro sa taas, makapaglagay tayo ng lagayan talaga ng kambing. Kung kaya mong mamaya malagyan rito na ng inuman, oo, lagyan mo.
Inuman.
Tapos lagyan mo rin yung ang tubig nila kahit konti lang asin.
Mm. Ah.
Kailangan ng kambing kasi ng asin. Ayan. Magandang tanghali. A twenty-seven ng Oktubre, hapon, alauna, mag-aalas dos na, kararating ko lang rin. Ito ang ating mga jigs sa ngayon. Mukhang nagpaparamdam, gusto magmerienda.